Ano ba ang comment dyan ng Duterte Senatorial Boss? Kayo po ba ay nag-aalala sa estado ng kalusugan ng Pangulo ng Pilipinas?
Well, ano na yan eh, sinabi ko na yan nung last month pa. No? Siguro ay tignan natin kung meron pang lalabas na mas maraming dugo. So, yun lang. Yun lang aking masasagot dyan.
Si Miss Cathy Binag na daw po ang sasagot.
Gusto lang po namin idiin at kami po ay nakikiusap ng taos-puso sa ating mga kapatid sa media na araw-araw na po kasi tayo sinasampal ng iba't ibang issue na ADHD na po yung buong bayan kung saan sila titingin, kung anong problema, tapos pa wala pang solusyon dito, may bago na naman, tapos mamaya may dugo, tapos may nako. Kaya po kami ay nagkasundo talaga kanina sa aming PDP Senate chat group to focus exclusively on online voting. Dahil yan po talaga ang dalawa po kasi ang uri ng fraud or error sa eleksyon na mangyayari. One is regular fraud or error. Pero number two is institutionalized fraud on error. As for number one, yung regular fraud or error, kasama ho yan sa lahat ng botohan. We will deal with it accordingly. The problem with number two, yung institutionalized fraud or error, is it, pag lumabas ang resulta, it will have the presumption of regularity. At paglabas po ng resulta na yan with presumption of regularity dahil nangyari through institutional measures, dudulog tayo saan po? Sa electoral tribunals. No? Hindi na sa COMELEC. Dahil pag nagkaroon na ng assumption of oath, proclamation, uupo na yan. At pag nakaupo na sila, didinggin pa po ba tayo ng electoral tribunals? Kawawa naman po talaga tayo. Kaya we are focusing on the institutionalized fraud and or error and to counter it, to inhibit, sana po ma-injunction po, sana po talaga. Mag-focus po tayo sa laban na ito. Online voting, wag natin hayaan mangyari. Salamat po.
Any parting message po?
Maiksi lang po ito, mga mahal ko. Alam nyo, ang kapangyarihan dito sa bansa natin, yan po ay pinagpaparti-partihan na lang ng tatawag nating mga Gahaman sa kapangyarihan. Alam niyo po, meron pong isang araw na nakalaan na sa araw na yon, kayo po ang pinakamakapangyarihan sa lahat. At yaan po yung oras na bumoboto kayo. Mga mahal kong kababayan, yan po ang kapangyarihan ninyo sa araw na yan. Kayo po ang pinakamakapangyarihan sa araw na yan. Nasa inyong mga kamay. Sana po, huwag niyong pabayaan na itong kapangyarihan na ito mabaliwala, pukawin sa inyo, nakawin sa inyo. Ang ating pong bayan, ang ating pong bansa, wala pong aasahan yan kundi kayo lang sa inyong kapangyarihan. Kung kanino nyo iaasa yung ating kinabukasan, diyan po yan malalaman sa araw na yan. Kaya ang pakiusap ko po sa inyo, maging mapagbantay po kayo, maging mapagmatyag, dahil sa araw na yan, kapag ang boto po ninyo, una, ay hindi naman nabilang, o ang inyong boto ay naiba, ibig sabihin po niyan ay tinanggalan na kayo ng kapangyarihan. Tandaan po ninyo, isang araw lang yan sa 365 days. Isang araw lang kayo. Sa loob ng 3 taon, isang araw lang kayo may kapangyarihan. Kaya dapat ipaglaban nyo yung kapangyarihan nyo yan. Dahil yan po ang magdi-decide, ang magdidesisyon ng kinabukasan ng ating bayan. Huwag nyo pong ipagpapalit ang araw na yan. Dahil yan ay araw ninyo. Maraming salamat po.
Madami po sa amin ang hindi makaregister dahil wala po kaming natanggap sa email na instruction. So ang registration po pala, ang instruction ay sinesend via email. Ngayon po, ang sabi sa amin ng embassy, maghintay lang, baka na-delay lang yung email. Botohan na po sa Lunes, pero madami pang di nakaka-register. Paano po kami makakaboto nito?
Uulitin ko lang po, no? Merong resolusyon na nirelease ang COMELEC 11130. Sariwang-sariwa po yan. 11130. You can check the COMELEC website, no? Yung 11130 basically is a Para siyang FAQ, question and answer siya. Paano kung wala akong email? Sagot. Paano kung wala akong cellphone number? Sagot. Yun po yung 11130. At yan po, Ma'am Cindy, na sinabi ninyong eventuality ay meron ding answer ang COMELEC. So tingnan niyo po yung 11130. Again, gusto ko lang i-address yung confusion ng taong bayan na bakit kami susunod sa online voting, eh tinutuligsa nga natin. Ang sagot po dyan, in the meantime po, sundin natin ang mga patakaran ng online voting. For registration, mag-register kayo. Para dun sa mga may difficulties sa online voting, go to 11130. Nandyan po lahat ng sagot. Tapos, kami na po ang bahala dito dumulog sa Supreme Court.
Ma'am, opo. Nag-usap po kami dito, gagawa po kami ng paraan na magkaroon po ng isang talakayan dito uli. Iisa-isahin po namin ito kung ano yung nandito sa resolution ng COMELEC. At ito po ay ila-live po namin para maintindihan niyo po sa salitang Pilipino, salitang Bisaya, at kung ano-ano pa po ang mapipili naming salita. Isa lang po ang gusto kong ipaalala uli sa ating mga kababayan, katulad po ng sinabi ko kanina, may mga umiikot na po sa mga OFW sa abroad na ang panawagan ay boycott. Hindi po natin ito kakampi. Itong mga umiikot na ito, nagpapanggap lang po ito. Hindi po tayo dapat mag-boycott. Ang kailangan po natin muna sa ngayon, hanggat wala pa po ang desisyon ng Supreme Court, sumunod muna po tayo dito sa sinasabi ng COMELEC. Kailangan po kayo, mga mahal naming kababayan, bumoto sa ngayon. Huwag po kayong maniwala na yung mga umiikot na yan at sinasabing mag-boycott tayo, hindi tama yan. Hindi po yan namin kakampi. Sigurado po ako, yung mga umiikot na yan, gusto po nila huwag kayong bumoto dahil may ibang boboto. Yun lamang po, maraming salamat.